Ala, sige, pukpukin mo. Tingnan daw. Oh. Hindi pa rin, kahit winilding na. Ayan. Tigas talaga ito. Ilang araw pa lang to, boss? Ilang araw pa lang? Na ano, na tinorno. Kasi klarong-klaro pa, oh. Mga ilang araw pa lang yan? Buwan na rin.
Mga isang linggo pa lang.
Mga isang linggo pa lang, basag agad ang bearing. Kasi ang nangyari dyan, sobrang sikip nung tinorno nila. Kaya nabasag yung bearing. Dapat, ano yan eh, hammer fit pero hindi ganun ka tigas pukpukin. Sobrang higpit nito, kaya ito nabasag agad. So kung lalagyan natin yan ng bagong bearing, tapos hindi natin babawasan yung bearing, masikip pa rin, babasagin ulit yung bearing. Tingnan yung bearing mo, sir. O, bearing ni Bossing, oh. 6302. 6302. So, mangyari nito, kapag kinabit natin ito, na hindi natin ito binabawasan, itong outer na ito, eh, mangyari niyan, mababasag ulit. So, ang kailangan, dahil masikip ito, bawasan natin ng pakonti-konti dito ng sander. O, ayan ha. Sasanderin yan. Kasi kung ikakabit natin ulit yan dyan, mababasag ulit yan. So, hindi na tayo makakapag-adjust dito. Kaya sa bearing na tayo mag-a-adjust. Yan. Okay. Talaga matigas yan, Kel. Banata mo lang ng banata ng ano. Weldingan mo, Kel. Tanggalin mo na lang yung spacer, tapos tanggalin yung spacer. Ah, mayroong lock sa loob yung spacer. Oh, ay, wala tayong magagawa. Na, hindi, naglock yan kasi <clears throat> may thread yan eh. May thread yung nilagay na ito na tinorno. So, ganun lang, Kel. Kuha ka lang ulit ng ano, bakal na nakaganyan, welding mo, tapos banatan ulit ng axle. Ano ba ng bakal, Kel? O ayan, kaya kapag nagpapatorno kayo, dapat yung paglagay nyo ng bearing, pag pinupukpok, hindi ganun katigas. Ah, wag yan, Kel. Sayang yan, spacer yan. Doon, Kel, sa axle, oh, kuha ka doon sa axle. Putol ka doon. Tapos ano mo lang yung sukat lang na sakto dito. Yan. Maayos ah. O, kailangan kapag nagpaturno kayo nito, kasi siyempre iba walang budget na pambili pa dahil magpapalit pa ng spoke kapag i-align hub, eh, mahal din. So iba pinapaturno na lang nila, tapos kung bibili ka kasi ng hub, replacement lang din ang kakayanin mo, eh wag na lang, paturno mo na lang. So yung iba pag nagpaturno, medyo masikip, sobrang sikip talaga. No, kaya kailangan pag nagpaturno kayo, bantayan ninyo at i-check niyo yung pagkakapukpok nila ng bearing, pagkakapasok nila ng bearing, kung masikip, eh pabawasan pa ng konti. Yung kailangan yung hindi naman siya sliding fit at hindi rin naman siya press fit. Kailangan hammer fit siya pero yung sakto lang, hindi sobrang tigas. Ito kung ibabalik natin to yung bago na hindi natin babawasan yung bearing, sigurado sira na naman yan. Ayan.
Oh, shout out kay boss, siya yung nagpatorno ng halos 1 week pa lang. Kel, ingatan mo to, Kel, madamay ha, kasi ano yan, bakal na yan, hindi na yan aluminum. Yun, sa pool. Sige. Taga-bangga-bangga man yung kamay mo sa gulong, Kel. Abi, Kel, abi, bira. O yan, marami na naman magrereklamo nito na uminit daw, masisira yung bakal. Diyos mio. Dami na namang magrereklamo nito. Okay, palamig-lamigin ng konti, birahin. Sige, Rokel, birahin mo na, Rokel. Boom! Lipad. Ayun na. O, ayan, sobrang sikip. O, ngayon, testing natin yung bago. Siguradong sikip niyan. Saan yung martilyo, Kel? Wala ibang maliit na martilyo, Kel? Linisan mo na, Kel. Linisan muna natin. Sige, Kel. Testing mo, Kel. Pag matigas, Kel, wag mo ipilit, ha. Masisira ang bulitas. Ayan, o. Hindi kaya, Kel?
Lambot man.
Ha? Lambot? Yung tunog niyan? Yung tunog niya? Sige raw, Kel. Ako na magpukpok. Kel. Tama. Medyo matigas na, ikutin yung bearing. Iniipit niya na yan. Pag pinasok natin, ipit pa lalo yan. Yan. Pantay mo, Kel, pantay. Pantay yung plate. Huwag mo na sobrahan, Kel, ha? Oh, testing, testing. Pag nag-shoot ang kalahati niyan, Kel, okay na yan.
Hawakan mo bearing para mainit.
Wala yan. Wala to, matigas pa rin to. Matigas pa to. Kunti pa, Kel, kunti pa. Kailangan maabot niya kagad kahit na bago magkalahati.
Sa mga magsasabi na baka magnipis. O, ayan o. Ganyan pa siya kakapal. Wala pa 5 mm yung nabawas namin. O, ayan, Kel. Pwede na yan. Oo. Wala pa 1 mm halos yung nabawas namin dyan. Kunti lang nabawas namin dyan. Okay lang, okay. Paramdaman ko. Huwag tanggalin mo, Kel. Medyo masikip-sikip pa ito ng konti. Ah, pero sakto na. Ah, matigas-tigas pa rin. Oh, hindi na maikot ang bearing, oh. Dapat to, bawasan pa. Nasa na?
Asa na?
Okay, pakita muna natin sa mga viewers natin. Oh, ayan oh. Hindi pa natin na ipapasok. Mainit-init pa. Oh, ayan pa ang kapal niya, ah, mga kapatid ah. Testing natin. Yun, kalahati kaagad. Sakto na yan. Pukpok.
Oy,
Aray, mainit. <laughs> Oh.
parang tayo mag ano ah.
Sakto. Pukpok ko konti, may tabingi.
Ayun sa maaga pa ako, wala ka pa, nandito na ako. Balik na ako.
Oh, yun. Medyo maganit pa ng konti pero okay na yan, lalambot na yan. So sa susunod, pag gaganon pa rin, magpapabawas ka ulit ng bearing. Kahit pa paano, gumagalaw na siya.